Gian Mamuyac na mental block sa 9 seconds remaining, bola ng Talk 'N Text Tropang Giga nang paulin ba naman sa 3-point attempts si Calvin Oftana at ipasok lahat ang tira, mga idol, at may tabla para sa overtime. At dito na nga, naghalimaw si Calvin Oftana ng 39 points, 9 rebounds. Mayroon pa siyang tatlong blangka, mga idol, na inalalayan ni Kelly Williams na umiscore din ng 13 points, 11 assists, mga idol, para sa 2-0 ng Tropang 5G. Final score ay 113-105, mga lods. Matindi ang ginawa ni Calvin Oftana, mga idol. Kaya ito na kaya ang pag-asa ng Talk 'N Text Tropang 5G? Parang swerte talaga ang Talk 'N Text ngayon. Biruin mo, lamang na ng 18 ang Rain or Shine sa first half, pero nagawa pa nila itong habulin at mai pa-overtime, mga idol, at nanalo pa. Kaya maswerte ang Tropang Giga sa taong ito. Isa pa, mga idol, parang delikado ang SMB dito dahil si June Mar ay may iniindang injury kung sakaling San Miguel Beer ang magtatapat. Pero hindi rin tayo pa sigurado kasi lumalaban ang sa Ginebra San Miguel kung saan tabla sila ngayon sa one win apiece. Nag-apela naman si Coach Chot Reyes na dapat daw ay 4 points ang binigay kay Calvin Oftana dahil nasa 4 point shot siya, pinaul ni Gian Mamuyac. Pero nangyari na ang lahat, mga idol, naitawag na ng referee na 3 point shot lang daw ang nangyari. Hindi, wala tayong magagawa doon dahil referee decision.